Kasama natin si Mitch ng Team Vice Vice Baby. Kanina, nanalo na po sila ng 100,000 pesos pero ang target nila ngayon ay mag-uwi ng total cash prize of... Tatanggap din ng 20,000 ang napili nilang charity. Ano bang napili ninyo, Mitch?
Ang napili po namin ay Golden Gays, of course, dahil bilang party po kami ng Rainbow Flag, so sinusuportahan namin ang ating mga senior na mga LGBT members. Para sa inyo po ito.
Golden Gays. Para sa inyo po ito. Si Jovi nasa waiting area, so it's time for fast money. Give me 20 seconds on the clock, please. Hindi mo ilalagay sa speaker mode ang cellphone mo kung ang kausap mo ay sino?
Boyfriend ko,
Issue sa gobyerno na madalas batikusin sa radyo o TV.
graft and corruption.
Sign na may sakit ang alaga mong aso.
Ayaw kumain.
Ang mabahong sapatos ay amoy ano?
Daga.
Ilang metro ang extension cord sa bahay nyo?
5 meters.
Let's go, Mitch! Tignan natin kung ilang puntos na nakuha mo. Hindi mo ilalagay sa speaker mode ang cellphone kung ang kausap mo ay ang iyong boyfriend.
Boyfriend.
Personal siyempre. Ang sabi ng survey dyan ay,
Top answer!
Go! Wow naman!
Top answer!
Issue sa gobyerno na madalas batikusin sa radyo, sabi mo ay graft and corruption. Survey says, wow! Sign na may sakit ang alaga mong aso, mahina kumain. Survey says, meron.
Top answer!
Ang mabahong sapatos ay amoy daga.
Daga!
Survey says, wow! Ilang metrong extension cord sa bahay mo, sabi mo 5 meters.
5 meters.
Ang sabi ng survey, hanep! Wow! 28 to go.
Ay!
Mitch, 28 to go. Let's welcome back Jovi.
Jovi!
Hi, Jovi.
Hi.
Jovi, sa tingin mo, ilan ang nakuha ni Mitch?
150?
Mali. 28.
Ang layo.
28. Ibig sabihin, 28 na lang ang kailangan mo. Dahil 172 ang nakuha niya.
Best galingan mo!
Nakikita ng viewers ang sagot ni Mitch. Give me 25 seconds on the clock. Good luck. Timer was low. Hindi mo ilalagay sa speaker mode ang cellphone mo kung ang kausap mo ay sino. Go.
Magulang mo.
Issue sa gobyerno na madalas batikusin sa radyo or TV.
Poverty.
Sign na may sakit ang alaga mong aso.
Tuyo ang ilong.
Ang mabahong sapatos ay amoy blank.
Patay na daga.
Bukod sa patay na daga.
Basura.
Ilang metro ang extension cord sa bahay niyo?
12 meters.
Wow, haba no? Let's go, Jovi! 28 points.
Yes?
Ito ha, hindi mo ilalagay sa speaker mode ang cellphone mo kung ang kausap mo ay iyong magulang. Survey says, yep.
Ang top answer ay boyfriend. Jowa, nasagot ni Mitch. Issue sa gobyerno madalas binabatikos sa radyo o TV, sabi mo'y poverty. Ang sabi ng survey ay,
Top answer!
top answer. Meron.
Oh my God!
Corruption. Top answer, nasagot ni Mitch. Sign na may sakit ang alaga mo aso, sabi mo tuyo ang ilong.
Tuyo ang ilong.
Ang sabi ng survey ay, uy!
Top answer yan!
Ang top answer ay matamlay. 17, 17 to go. Ilang metro extension cord sa bahay mo, sabi mo 12 meters. Ang sabi ng survey ay, uy! Ang top answer ay 5 meters. Ang mabahong sapatos ay amoy basura, sabi mo. Sasabihin ko sa iyo, ang top answer dito ay patay na daga.
Daga.
Nasagot ni Mitch. Pero ang sabi ng basura ay 17 points. Give it. Yeah! Congrats, guys. You have won a total of 200,000 pesos. Ano masasabi mo sa pagkapanalo mo?
Nako, maraming maraming salamat, Family Feud. At syempre, ang Vice Vice Baby, Vice Comedy Club, pumunta po kayo. Ha, nakakatense dito!
Araw-araw ba bukas ang Vice Comedy Club?
Araw-araw, Monday till Sunday, check nyo lang po yung page namin, Vice Comedy Club.
9 to 3.
Maraming salamat. At syempre,
Kami po, siguro sa mga bahay-bahay na lang po kami kasi from now on matatanggal na po kami.
pero everyday din, everyday kayo, everyday din.
<laughs> Ay, Clowns Republic. Yes!
Yes.
Oo, parehas yung suportahan, Vice Comedy Club, Clowns Republic, parehas pong nagpapasaya ang lugar na yan. So, suportahan niyo po.
Hanep, ang gagaling ninyo. Maraming salamat.
Peace and love!
Maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes. Araw-araw na maghahatid ng Septemberific na saya at papremyo. Kaya makihulat manalo dito sa Family!